Isa na naman itong panghaharas ang ginawa ng China Coast Guard at ng China Maritime Militia, no, vessels. Hindi malaman kung ano bang gusto nilang gawin. Gusto bang maglaro ng ikot-ikutan? Minsan naman habulan. Ako, ano ba namang nangyayari dito sa China? Hindi lang ito, no, nadamay din ang Unaizah May at ang ML Kalayaan na magdadala doon ng resupply sa may Ayungin Shoal sa BRP Sierra Madre. Ang magandang balita, nakalusot ang dalawa. Magaling ang mga nagmamaniobra ng Unaizah May at Kalayaan. Pero ang katanungan ng nakakarami, hanggang kailan ba makikipagpatentero ang ating resupply vessel at ng Philippine Coast Guard sa mga China na ito, China Coast Guard at militia vessel? Ang Philippine Embassy at ang DFA sa China ay nag-reach out na sa gobyerno ng China at pinaalala sa kanila na hindi ito magandang gawain dahil maaaring mailagay sa alanganin ang buhay ng Philippine Coast Guard at ng kanilang mga tauhan. Sana naman matapos na itong ikutan na ito at kung minsan ay habulan dahil bandang huli ay pare-parehas na lang tayong mahihilo nito sa kakaisip kung sino ba talaga ang nagmamay-ari ng West Philippine Sea.